Ewan ko nga ba bakit hindi pa naging syudad itong San Jose, napakaunlad naman. Hindi ko lang alam kung anong reason. So baka may alam kayo mga kalayas, mga idol. I-comment nyo naman sa baba. Papasok na tayo sa pinaka-sentro. Actually, ito yung pinakamaunlad na bayan sa Occidental Mindoro. Although hindi siya kabisera, pero ito yung pinakamaunlad. Ang init ngayon dito sa San Jose Mindoro. Pag-check ko sa ano ngayon, temperature around 42. Sobrang init. So kita yung dagat na sa kanan natin, masyadong kalmado, pero yung init ang talagang nagwawala ngayon. <laughs> So isa kasi sa pinaka mainit na lugar itong part ng Mimaropa, especially dito sa Occidental Mindoro. Siguro dahil sa yung malapit sa dagat, tapos mountainous, and align din siguro ito dahil agricultural area ang Occidental Mindoro. So itong nadadaanan natin, ito yung beach ngayon. Ito yung tawag nila dito ay Aroma Beach. Sa gabi maganda dito pumunta kasi mga lights and bukas lahat ng mga restaurant, mga street foods dito sa Aroma Beach. Punong-puno yan, left and right. And ayun, dahil ngayon ay parating yung mahal na araw, kaya yung mga karamihan sa mga nasa syudad, especially sa Manila, nag-uwian sila ngayon. So papunta tayo ngayon sa mismong sentro ng San Jose. Meron lang tayong bibilhin. So mamaya papakita ko sa inyo. Para doon sa mga matagal na hindi nakakauwi. <laughs> Malaki na rin ang improvement ng Mindoro, lalo itong San Jose. Kompleto na rin ang mga ano dito, establishment. So pagdating sa mga restaurant, mga fast food, kompleto na rin. And mga banks.
Nakakatuwa lang, oh. Ang daming mga kurtina sa <laughs> kaliwa. Ito yung mga tarpaulin ng mga politiko. Grabe, dami. Para na mga sinampay na <laughs> damit. Pero ganun talaga. So may pakita ko sa inyo yung pinaka sentro ng San Jose. Tutur ko kayo. So ito nga pala yung barracks. Ito yung mga landmark dito. Yan, nasa kanan. Ayan yung pinaka-sentro o estasyon ng pulis dito sa San Jose. So pag nasa San Jose ka, ay di ang papasok talaga ng pinakasentro ay madadaanan mo itong tulay. Ang sikat na sikat na Pandarucan Bridge. Ayan. Pag December, maganda yung ginagawa nila dito eh. Pinapailawan tong tulay. Kaya attraction din ito kapag ano na, Pasko. So dito pa lang pagbungad. Kasi napaka-old na tong tulay na to, Pandarucan. Ayan oh, hindi naman masyadong makita yung ano. Pero napaka sikat ito na tulay sa San Jose. Siyempre, ganun din yung mga kabahayan sa baba. <laughs> So yan, papasok na tayo sa pinaka-sentro, pinakabayan ng San Jose. Actually, ito yung pinakamaunlad na bayan sa Occidental Mindoro. Although hindi siya ano, kabisera. Pero ito yung pinakamaunlad. Ewan ko nga ba bakit hindi pa naging syudad itong San Jose, napakaunlad naman. So compare naman natin sa ibang lugar, galing na rin ako ng Mindanao, saka Visayas. Especially sa part ng Negros, ang liliit ng bayan pero city. Pero dito sa lugar namin, sa San Jose, kompleto na to dito pero hindi talaga ano siya, nadideclare as city. Hindi ko lang alam kung anong reason. So baka may alam kayo mga kalayas, mga idol. I-comment nyo naman sa baba. So ito yung Liboro Street ba to? Ayan. Kakanan lang tayo dyan sa stoplight. Magpa-park ta kasi pupunta tayo dito. Diyan tayo bibili.
So pwede na tayo kumanan dyan. Okay, hanggang dito na lang mga video natin, mga kalayas. Hanggang sa sunod ulit na mga kwentuhan at layas. Thank you!